Hi guys, good morning. Welcome to my vlog. Magbinisaya na lang tanong kay Bisaya man jud ni. Naa mi diri sa Senior San Roque.
Tama, na. So, muna picture ha, tapakan ng tao.
Fiesta ni Senior San Roque diri sa Sacramento, Housing Talomo, Santo Tomas, Davao del Norte.
Kaya gani ko, kamo paningkamot, daot mga maninay.
So wala pa man nagsugod ang atong misa.
Sa asawa. Ikaupat, si Rona Mejia. Na, wala.
Magpakita sana ko sa inyo ha kung unsa kadaghan ang tao. Naa ra mi diri sa gawas.
Okay.
Ako mong anak nga si Brianna Buaya ug ako mga maninoy ug maninay si
Mao ni diri sa gawas, naa diri ang mga lilis, atong mga bisita.
Ako,
Maninoy ug maninay sa akong anak kay si Romer Buaya ug si Juby Buaya.
Morning. Mao ni ang kadaghan sa atong kuan.
buaya.
Na si Father Rene.
Gagaw ra pa din.
Ayan.
Gagaw.
Hi, hi po.
Yes, pa din.
Hello.
Ang imong pangalan si
Balbino
Father Rene.
Balbino
Buaya Junior.
Ang mga bisita o mga food natin oh, nandito na.
Butay Junior, kini senior, di ba?
Tama pa din.
No,
Oh, akong igso nga si Rosalie.
palakpakan, Brianna Buaya. Ikaw sama ni Presidente.
<laughs> Ah, dire lang mi sa gawas manglingkod kay puno na dito sa sulod.
Ikaw sama ni Presidente Palawan. Sa
Mo ni.
Ha? Laway mo na.
Mga lilis. Wala pa nagsugod ang misa kay nagpaila-ila pa ang mga bunyaganan.
Okay, Isaiah.
Unom ka buok ang bunyaganan karon. Ang mga itong mga lilis, mga sakristan, ana daghan kaayo sila oh.
Sige.
Maayong buntag, Father. Ako diay si Chantal Aguilon, tita ni Isaiah Aguilon.
Charmaine Rose.
Chantal po.
Mo ni ang ato ang kapilya karon gina-renovate, under renovation ang ato ang
Wala yung mama, Father, patay na.
Kinsa man si Charmaine Rose?
kuan kapilya, Senior San
Mama.
Mama nga namatay?
Roque.
Sa bata. Sa bata.
Na.
Mama sa bata nga namatay.
Namatay na.
Opo.
Hindi mo may gibutang dire. So, kinsa na may guardian anak niya ro?
Akong mama.
Ha?
Mama.
Asa may mama?
Nasa balay, Mother.
So ito lang guys ang update natin sa ngayon. Mamaya ulit. See you in my next vlog.
Wala, Father.
Patay mo.
Di ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas.